Kilala ang bayan ng Bacolor bilang Athens of Pampanga dahil sa mayaman nitong tradisyon at kultura. Marami sa mga tinitingalang manunulat, makata at iba pang intelektual ang tubong Bacolod. Minsan na ring naging kabisera ng Pilipinas ang Villa de Bacolor noong panahon ng Spanish occupation. Pero ang maunlad na bayan, halos mabura sa mapa nang pumutok ang bulkang Pinatubo at rumagasa ang lahar noong June nineteen ninety-one. Linisan ng mga anak Bacolod ang kanilang bayan at marami sa kanila ang nanirahan sa mga resettlement areas. Mahigit tatlong dekada matapos ang kalamidad, totoong nakabangon na nga mula sa pagkakalubog sa lahar ang Bacolor, Pampanga. Nitong December four, malugod na ibinalita ni Mayor Eduardo D. Mandato na nareclassify na ang kanilang bayan bilang isang first-class municipality. Batay sa Cities and Municipalities Competitive Index, kailangang magkaroon ng average of fifty-five million pesos pataas na annual income ang isang munisipyo upang maituring na first class. Ayon kay Datu, ang klasipikasyong ito ay hindi magiging posible kung hindi dahil sa mga nagtiwala sa kanyang pamamahala.
Because of the diligence of the people, itang pamamayad ng taxes, the people are now uh, believing to our leadership, yung ating lahat ng ating mga nagnegosyo dito, kinausap natin through our finance uh, fiscal managers, na talagang they will be paying their taxes.
Dagdag pa ng alkalde, second class lamang daw ang kanilang pinapangarap, kaya laking tuwa niya nang lumabas ang reclassification. Kaugnay nito, naniniwala ang Bacolor L G U na hindi dapat maiwan ang mga Bacoloreño sa pag-angat ng kanilang bayan. Kaya naman, tuloy-tuloy rin ang kanilang paggawa ng mga livelihood programs para sa mga anak Bacolod. Nitong Biyernes, December thirteen, nagpamahagi sila ng mga business cards sa sixteen na benepisyaryo bilang panimula sa kanilang paghahanap buhay. Dumaan sa masusing evaluation ng Municipal Social Welfare and Development Office ang mga benepisyaryo.
Malaking tulong po sa pagkain namin araw-araw, sa gamot. Yung mister ko, ano, diabetic siya, yung gamot niya araw-araw. Dito namin kinukuha. Pantubig, pang kuryente.
Ah, maragul isaup ni kaya kami, uling aldo-aldo gagamitan kaya po'y pamangan mi aldo-aldo alalabas ko.
Matatandaan nito lamang Nobyembre, nakuha ng Bacolor L G U ang ikapito nilang Seal of Good Local Governance mula sa D I L G. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.